Hello, good morning. Andito ako sa aming lugar. Naghanap ako ng malagkit. Pero may nakita na ako na bigas na malagkit na puti. Pero yung gusto ko yung isa yung itim na malagkit. Ang tawag sa amin ay tapol. Kaya andito ako ngayon maghahanap. Di ko alam kung meron. Kasi dati meron, marami yan. Ngayon medyo wala. Pero may dala akong niyog. Magpapakarod ako. Ang tawag sa amin ay nakabike nga ako. Oh. Nandito ako sa nandito na ako. Di ko alam kung saan ako makakita ng ano, ng malag ng tapol ang tawag sa amin, yung malagkit na ano, kasi magbiko, magano nga ako magluluto ng biko. Ikot muna ako. Ay. Ikot muna ako dito sa kabilang kalye. Kasi hindi pa ako na, baka meron dito. Kasi magpapa, ano ako ng nyog, yung kagod ang tawag sa amin. Hindi ko alam kung meron nga dito. Nandito na ako. Malapit na ako sa pakagudan ang tawag sa amin. Pakagudan ng nyog. Oh. Hello guys, dito na lang tayo. Bye-bye. Andito na ako. Dito na lang yan. Hello. Aray ko. Ito yung dala kong nyog. Nakabike lang ako. Hello. Maayo mapakagod. San Lubi. Ayan guys, oh, mapaano ako ng nyog. Matibay siya, oh. Ayan, oh. Ayan guys, yan ang ginagawa niya, oh. Ayan. Bibi, bibiakin na niya yung dinala kong nyog.
Kumustamos? Hello, hello. Nag naga-vlog ako. <laughs> Si Nelly. Sa kanya ito, itong ano na to, sa aking kaibigan.
Adi sa iya mama, ano, Peña Francia.
Oh, ah, sa kanya, andito pala yung Piña Francia.
Kanya naka ano,
Sa kanya pala naka-schedule, oh, mga guys. Ayan yung magandang may-ari ng tindahan na to. Ang aking best friend. Um, ah, sandali. Titingnan. Ayan na. Kaway-kaway. <laughs> Ayan siya, yung babae ang nagano. Magaling siya, takot ako dyan, oh, sa ganyan. Baka masagi yung kamay ko. Ang dami nilang mga tinda, oh, andito. Mga gulay-gulay, mga prutas. Ayan. Ayan, dami rin yan nyog. Kaso marami rin kami sa bahay. Ayan, oh. Ayan, malapit na matapos. Ay, meron, may nakita ako na tapol. Andito. Bibili ako ng kalahati.
Ay, may tapol.
Ayan, meron pala, oh. May nakita ako. Andito pala, oh. Ayan, ito ang hinahanap ko. Kalahati, Nel. Oo. Meron andito. Kasi naka, meron kasi ako yung ano na, meron na ako yung malagkit na puti. Ito yung hinahanap ko, oh. Yung tawag sa amin ay tapol. Yan. Mm. Ito yung mga paninda ni kaibigan ni Nelly. Oh, sa kanya ito, oh. Oh, ang laking tindahan niya din. Ayan, oh. Yan, malapit nang matapos.